Isa na namang henerasyon ang nagsimula sa ating kapanahunan. Sila ang tinatawag na Generation Beta. Karagdagan ang Gen Beta sa The Greatest Generation, The Silent Generation, Baby Boomers, Gen X, Millennials o Gen Y, Gen Z at Gen Alpha. Tututukan natin ngayon ang mahalagang papel ng mga Millennial at Gen Z parents sa paghubog sa Gen Beta. Sinasabing may malakas na pagpapahalaga ang mga isinilang sa pagitan ng 1981 hanggang 2012 pagdating sa pakikipagkapwa-tao at pagtulong sa komunidad. Sila'y mga woke, ika nga. Ito po si Haydee Bernardo Sampang para sa panibagong edisyon ng Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Narito si Dan Gonzaga para sa mga balitang may kaugnayan sa ating isyong tinatalakay.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Mahalagang magkaroon ng malawakang psychoeducation o yung pagbibigay impormasyon kaugnay sa mental health para sa susunod na henerasyon. Kasunod po ito ng pag-usbong ngayong taon ng bagong henerasyon na tinatawag na Generation Beta. Sinabi ni psychologist Archie De La Cruz sa FEBC Network News na mahalaga ang ganitong hakbang upang maihanda ang mga bata sa kanilang formative years. Anya, mas matitiyak nito ang matibay na pundasyon ng isang pamilya.
Magkaroon dapat ng malawakang psychoeducation eh. Being aware and preparing and investing ourselves sa mga formative relationships before yung full blast ng technological advancement sa generation na ito. Dapat magkaroon ng mga formative, fortified, sa mga solid parent to child and child to parent and siblings to fellow siblings para ito ay magiging solid foundation.
Dagdag pa niya, bagamat mas madali na ngayong makakuha ng impormasyon, kinakailangan pa rin ang tamang paggamit nito sa pag-aaruga sa mga kabataan.
People in this generation will be highly reliant and dependent on science, on technology, no, at robots and all that as the source and provider of everything that we need to life, no, to the enjoyment of life, instead of looking to God, who's the author and perfecter of everything, Yung fear that relying on something else other than the Creator Himself.
Binigyang diin din niya na dapat matugunan ang hamon ng pagiging reliant sa teknolohiya upang hindi makaligtaan ang pagbuo ng tunay na relationship at pagtitiwala sa Diyos. Binigyang pansin din ng health advocate ang kahalagahan ng pagtutok sa iba't ibang hamong pangkaisipan sa paghubog sa susunod na henerasyon. Lalo na't inaasahang mas magiging dependent na ang Gen Beta sa teknolohiya na maaaring magdulot ng malaking hamon sa kanilang emotional at spiritual connection. Para sa Pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC Radyo TV.
Nagpapatuloy po ang programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong FEBC Radio TV. Napapakinggan din sa mga piling FEBC stations sa buong Pilipinas at nasusubaybayan sa GCTV Channel 185 sa Cignal TV. Napapanood din po ang ating program sa Facebook at YouTube channel ng 702 DZAS tuwing alas 8 ng gabi tuwing Sabado. Pwede pong balikan ang ating mga nakalipas na pagtalakay sa mga social media page ng mga regional stations ng FEBC Philippines. Nagpapatuloy nga po ang ating pagtalakay sa Generation Beta, ang bagong henerasyong ipinanganak ngayong taon hanggang 2039 na inaasahang makikinabang ng husto sa mga bagong teknolohiya. Ngunit ano nga ba ang papel ng kanilang mga magulang na pawang mula naman sa henerasyon ng Millennials at Gen Z? Narito po ang ikalawang bahagi ng malamang usapan nina Bishop Reuben Abante at Tofi De Jesus na isang psychologist.
At nagpapatuloy pong muli ang ating pagsusuri at ating talakayin concerning doon sa mga pinapanganak ngayon sa 2025 at mula rin ngayon hanggang ilang taon mula ngayon. Ano, ang tawag dyan ay Generation Beta. Kausap po natin si Tofi. At nung isang linggo sa ating usapin ay pinag-usapan namin ang mga pros and cons ng pagkakategorya, no, ng mga ipinapanganak sang-ayon sa kung anong hinaharap because of advancements sa teknolohiya. Yun pala yun. At ngayon ko lang actually naintindihan. At nagbabalik po tayo. Kapiling si Tofi De Jesus, isang clinical psychologist mula sa East Avenue Medical Center. Tofi, magandang araw ulit sa iyo and welcome back sa Pagsusuri.
Thank you po, Bishop R.A. Thank you for having me this afternoon po.
Ang ganda ng pag-uusap natin last time, no? Nakita natin na ito palang mga kategoryang ito ay nagpepresenta ng mga new challenges sa atin. Merong mga challenges na merong mamamargin, natatakot sila. Meron ng mga challenges na marireject sila. So, paano natin gagawin? Okay? At alam mo, I realize mas marami pa palang impact, no, sa mga society, lalo na even sa governance, sa mga business establishments, hindi lang po sa pamilya. Okay, nabanggit natin noong nakaraan, Tofi, yung bang tungkol sa artificial intelligence. Pagpasok ng artificial intelligence some years back, marami na ang mga taong nagkaroon ng agam-agam, nagimbal sila. Ano ba ito? Ano na ba? Eh, napakatalino na ng mga tao, papalitan na ba tayo ng mga robot? <laughs> Eh, sa totoo lang, parang hindi yata robot eh. Yung bago henerasyon nga eh, hindi na natin maintindihan eh, no? Hindi na kinakailangan robot ang tingnan natin, kundi yung bagong kaisipan ng mga bagong henerasyon. Tofi, how do you describe itong mga pinapanganak ngayon at paano ang kanilang magiging approach sa buhay paglaki nila? Can you at least give us a glimpse kung ano ang set ng kanilang kaisipan?
Actually po, if you will look at it, ang kagandahan po ng mga new generations is that as they rely more on artificial intelligences, they are freeing their lives better for their own choices. Yun po ang pinakapunto dito. Parang ganito po yan. Noon po, pag sinabi ng magulang mo na magsulat ka ng essay, kukuha ka ng lapis, magbabasa ka ng libro, iisipin mo yan, ang tagal ng oras para matapos mo. Samantalang ngayon, yung mga bagong henerasyon, they will just input the topic and the angle that they would like to use, and then the computer is the one that will generate it for them. Now, on one aspect, sasabihin usually ng mga elders na tipong naging tamad. Kasi kumbaga ang nangyari, instead na ikaw ang nag-isip, eh tipong makina na ang nag-isip para sa'yo. However, we can look at it also from this perspective. We are now trying to minimize the impact of routinary tasks in our life so that we can experience life even further. So kumbaga, with more time that is given for personal development, you can then explore more about yourself, like what would you like to develop as an individual, ano yung mga characteristics na gusto mo pang mas ma-improve, and at the same time, it then gives more time for socialization. Although yun nga lang, may pagkakaiba. Dati kasi, pag sinabing socialization, magkikita-kita kayo ng barkada mo sa park, magbabike kayo, mag-skateboard kayo.
Yes.
Ngayon, pag sinabing magkikita-kita kayo, magkikita-kita kayo sa GC. So, doon kayo nagkakausap-usap.
<laughs> Okay. But basically, doon sa unang sinabi mo, it really provides a better direction, ano, and a better decision-making process.
Opo. At saka ang nangyayari po kasi dito ngayon is that, yes, I do agree with that, Bishop R.A., you're minimizing the possibilities of errors. Kasi po, kumbaga, calculated na po yung mga risks eh.
Yes.
So, kumbaga, mas meron kang way of properly discerning things based on the statistics na ilalabas sa'yo ng mga AI. At the same time, ang nagagawa pa po niyan is that you are now given more choices. Dati po, for example, pag sinabi nating term paper, di makinilya yan, talagang makikita mo estudyante, Time.
Okay. All right. Okay, ito.
Pero ngayon, it has different varieties na.
Tofi. Kasi yung mga henerasyon namin nung araw, siyempre, pasintabi na po sa mga mas nauna sa edad ko, no? Yung masasabihan ka pag, nung araw, alam mo, Tofi, hindi ka pwedeng sumagot kapag ikaw ay nasa kalagitnaan ng mga pinag-uusapan ng mga matatanda. Abe, malaking disrespect yan. Ang sasabihin eh, oy, bago ka palang umalis, no, nakabalik na kami. <laughs> Okay? Eh ngayon naman, ito. At sabi lang natin kanina, napo-provide ng bagong henerasyon ng mga, well, mga equipment, mga equipping for better decisions and better direction. Okay? Pero, alam mo, paano mo tutugunin yung intuition ba? Yung ano po ba ang basihan ninyo ng desisyon? Ito, guts.
Oh, yung kutob.
Okay? Oh, yung aking, oo, yung alam mo, yung ano ba eh, sa business eh, hindi na pinag-uusapan, wala nang ano feasibility, wala na yan. Yung bang inkling lang, paano natin babalansehin yan? Samantalang ito, halimbawa, magtatanong ka sa AI, ito na, lahat ng mga flags ay nabigay na, lahat ng mga warnings nabigay na, inilatag na lahat at sandaling-sandali lang. Di ba? How do we this in a balanced thing?
Actually, Opo, actually, ang pinakamaganda pong magiging combination niyan is this. You use the AI to minimize your choices. And then, you use your gut feeling to pick out among those that have been narrowed already. Kasi parang ganito po, kunyari, sinabi ko sa AI, what business will be good for 2025? Magbibigay ng listahan sa akin yan with varying risks. So kung kunyari, binigyan ka ng top 5, yung top 5 na yun, in all fairness, hindi naman ibig sabihin set in stone na yun na kaagad ang dapat mong gawin. So ang punto doon, kung anong ginamit sa'yo ngayong tool, dinanarrow yung options mo, ikaw ngayon bilang isang tao, doon naman ngayon papasok yung involvement mo. So kung kunyari sabihin mo, nakita ko, magaling talaga ako magluto, tingin ko kakain sila pag niluto ko eh.
Yeah.
So doon ngayon papasok yung instinct mo.
Well, ang pinag-uusapan po natin sa mga sumusunod sa ating mga episodes, eh hindi po yung kung ano yung, well, tungkol sa AI, what about technology, pero yung kaisipan natin sa mga henerasyon na bukas sa ganitong teknolohiya, ano po, bukas sa ganitong mga advancements, kaysa sa henerasyon na para bang nahuhuli, no?
So,
At kung paano tayo magsasama-sama sa ating society. You know, sa mga magulang, sa mga nauna na mga henerasyon. Sapagkat iniiwasan po natin na mismo ang conflict ay manggagaling po sa atin rather than tayo po ay umuusad sa ating society sapagkat hindi naman tayo pwede mag-etsepera ng bawat isa. Okay? So, ang pinag-uusapan po natin ay paano po natin maipaghahanda ang ating sarili sa realidad na narito na po tayo.
Okay. Now, siguro, ang questions dito, Tofi, ay ito. Sapagkat itong mga bagong advancement na ito ay nagpepresenta ng mga bagong challenges. What if a parent, a couple for example, ay hindi ito matanggap? Abay, ang gagawin nila, huwag na tayo mag-anak, tayo na lang dalawa. Okay? Hindi natin kailangan ng mga bagong anak na magtutulak sa atin sa ganito para ma-enjoy naman yung ating sarili. Anong palagay mo sa ganyang konsepto?
Actually po, may mga risk po sa ganyan. Now, we have to first understand na talagang nangyayari na po ngayon yan. Countries that have a higher standard of living are seeing the declines in their population kasi ang iniisip po nga nila, mas magandang to spend time with your personal development. However, the problem there is that habang tayo po ay tumatanda bilang isang tao, natural po na magkikick in sa atin yung tinatawag na generativity. Ibig sabihin po nun, yun po yung ating instinct kung saan ano yung susunod na pwede mong magawa for the next or for the subsequent generation. Lahat po tayo ay dumarating po sa ganyan. At base nga po sa teorya, for example, ni Erik Erikson, kapag kunyari po ang isang tao ay nagkaroon ng failure to be generative, to be contributing to the next generation, he then faces what we call stagnation. So kumbaga, pakiramdam niya, hindi nagkaroon ng development sa generation niya at hindi ito ngayon nagbigay daan for an improvement to the next or subsequent generation. So sa ganito pong pagkakataon, Bishop R.A., ang pinakamaganda pong magawa dito is that to include more variety in your living. Kumbaga, bilang isang tao, huwag mong isipin na tipong hindi porket ikaw ay mag-aanak, automatic generative ka na. And in the same way, hindi automatic na ikaw ay nag-care for the environment o kaya gumawa ng bagong business model, ay automatic generative ka na. We need to see this holistically. Parang ganito po yan. Una, let's prioritize the survival of our species. Tao tayo eh. So instinctually, our instinct will tell us na kailangan natin mag-survive. And how do we survive? By creating children na magsusunod sa ating generation. Pero at the same time, yung generation ng mga bata na bubuuin natin, sisiguraduhin din natin na yung kalalagyan nilang environment is conducive for them. So doon naman ngayon papasok yung ating conservative efforts like helping the environment out, ensuring that there is financial stability within the systems of society.
Okay.
So I think yung ganong two-pronged approach, Bishop, learning to make people and learning to make environments conducive for the next generation of people, I think that's the best compromise na pwede pong magawa.
Oh, let me ask you now. Ang ating ba mga institutions around us, from government side, sa business, no, sa academe, are they ready for this right now?
To be honest, I think they're still in their infancy <laughs> regarding the acceptance of this kind of things.
Okay.
Although that's a good thing, even though it's not yet as fast as we would like it to be, especially for us in the Philippines.
But it's coming.
Masasabi Unti-unti pa lang.
Yes. Oo.
Opo. Kasi for example, there are some countries that are now going cashless. Kumbaga, mas burden, opo, mas burden pa po sa kanila ang meron kang physical na pera.
Oh, yes. Definitely so.
So, ang nangyayari, talagang very digitalized na ang monetary system nila.
Totoo yan.
Sa Pilipinas, nagsisimula pa lang tayo dyan, pero lumalaganap na.
Oo.
I think ang punto po dito is that the mere fact that we're keeping options open for people is a good start. Kasi at least, meron at meron tao na makakapag-testimonialize na ay, ginamit ko itong bagong sistema and it works. Kasi kahit pumunta sa gobyerno, ultimo yung appointment mo, hindi mo kailangan pumunta sa opisina ng gobyerno.
Okay.
Gawin mo sa computer, makaka-appointment ka. So, I think we just need to learn to experience it slowly, and when we do, share our experience to others so that we can encourage.
Okay. So my next question to you is this. What should remain? These realities will present to us. Ang sabi mo nga, it will kick in soon. And fast at that. At kung titignan natin ang nangyari sa ibang bansa, it's so fast. Kinakailangan humabol tayo. Yung mga infrastructure po natin, <laughs> kulelat na nga po tayo sa mga highways natin eh. Kahit sa internet natin, kulelat na tayo eh. Pero it will definitely kick in. Ang tanong ko, what things should remain?
That's a very good question, Bishop R.A. Ako bilang isang psychologist, ang pinaka-perspective ko dyan is this. What should remain is to how to value human life. Meaning, whatever technologies, whatever developments we do, the first question that we always need to ask is, does it improve the value of human life? Kung kunyari, ang isang teknolohiya po ay tumutulong para pagaanin ang problemang pinapasan ng isang pamilya, para po matulungan na mas maging madali ang pag-aaral ng isang estudyante, para po mas mapadali ang proseso ng pag-a-apply ng mga tao sa kanilang trabaho o kaya sa pagkukuha ng serbisyong gobyerno.
Okay.
As long as it improves human life, I don't think that that is a problem. Kumbaga po, progress is essential as long as we are properly directed on who should benefit it. And that is the majority of people improving the quality of life that they have. So as long as ganun po ang direksyon na ating nakikita, I don't think that is gonna be a problem. Kasi as long as meron kang respeto sa buhay ng tao, ang magagawa mo dyan is para makatulong, makapagpadali at makapagpaluwag sa buhay ng tao.
Put it this way, kung ikaw ay dating nagbabasa ng 10 libro, ngayon pwede mong panoorin sa isang podcast yung inaaral mo. It's more convenient, mas more interactive. Dati, kung ikaw ay nasa far-flung island ng Pilipinas, hindi ka makapag-participate kasi hindi mo naman kayang pumunta sa Maynila all the time. When you do online education, you're now being involved. So, kumbaga, as long as our priority is to value human life, I think that's the right step into what we need to do.
That's a very good answer sa question. At isa pa, Tofi, personally, you do believe na whatever category, Generation Beta, coming from Generation Alpha, but all these changes, especially yung onset ng AI, it will really lead to progress. You believe that?
Opo, kasi ang akin lang po dyan, Bishop, as long as it is used properly for what it is intended to do, then yes, of course. Di ba, ito na lang po, darating ang 2025 election ngayon taon na ito. And we do digital elections now. So, dati na tipong unsafe kasi ang balota, itatransfer mo from one barangay, dadalhin mo sa syudad, pwedeng ma-intercept.
Correct.
Now we do it digitally. Mas mabilis, mas makikita natin kagad na tipo kung ano yung resulta ng honest election na mangyayari. So sa ganung pagkakataon, I think it is supposed to be beneficial sa atin. 'Di ba? Noon, ang taong may sakit, hindi gumagaling. Pero ngayon, because of technology, panibagong mga pagsasaliksik, panibagong pamamaraan, natutulungan natin. Sa amin na lang po, sa field ng mental health, kung hindi po dahil sa mga ganyang bagay, paano po yung taong isolated na wala munang makausap?
Yes.
Di ba po? Pero ngayon, dahil meron silang software sa kanilang cellphone, may app po sila, yung app na yon, yun ang nagdidictate, o sige, na-anxious ka, ganito muna ang gawin mo. Kahit wala po muna yung tao na pwedeng makalapit sa kanila, the mere fact that it helps in self-regulation and preservation at that factor, I think it's a good step. It's a step in the right direction po.
Oh, thank you for that. And finally, ito palagay ko ang magandang tanong. Okay? What then should be our attitude sa mga Generation Beta?
Okay. Sa mga darating po na generations, let us understand that they are the ones that are now flooded with information. So, ang kailangan natin dito is regulation. Kasi in all fairness, ito yung generation na hindi na sila mag-aantay ng next episode after one week. Sila yung tipong ang episode sila dire-diretso na, pwedeng binge watching.
So kumbaga, our key here is regulating their behavior. Walang masama to enjoy things. Walang masama to be happy about things. Pero kung ito ay makakatulong para madiskaril ka bilang isang tao sa values mo, yun ang hindi tama. So as parents, as grandparents of these new generations, we just learn to accept that this is the environment that they are in. We just need to learn to teach them on how to regulate things properly. Sabi nga nila, Bishop, di ba? Anything that is less or in excess is always going to be a bad result. So regulation and moderation will be the key.
Very good. Alam mo, nagustuhan ko yung pag-uri ng pagsusuri natin, pag-uusap natin, Tofi. We face challenges in life. Hindi po maaalis yan. Lahat po ng mga problema darating. There are pros and cons to every opportunity. Ano po? Subalit, ang ating mindset is always leading forward. Ayaw nating pigilan. Parang apelyido ko lang yan, Tofi, Abante. Hindi po <laughs> tayo kinakailangan tumigil at umatras. But thank you so much for being in Pagsusuri. At uulitin natin ito. Magandang pag-uusap ito, okay? At para sa iyo, Tofi, at everyone, yes, Happy New Year to you all.
Thank you for your time po. Salamat po. Happy New Year din po, Bishop R.A.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Iba yung pong napakaganda ng mga napag-usapan natin tungkol sa Generation Beta na ipinapanganak ngayon at sa mga sumusunod na taon, ano po? At ang mga challenges na ating hinaharap, no, bilang mga nakatatanda o kaya naman ang kinakailangan natin pag-adjust sa mga bagong henerasyon. Meron po tayong gabay na palaging makikita natin sa salita ng Diyos. At ito po'y applicable sa lahat po sa atin. Tayo man ay mananampalataya o hindi. Ano po? Sapagkat ang programa po natin ay pagsusuri upang maalaman natin ang realidad sa ating buhay. Doon po sa Ecclesiastes chapter 7, no, at verses 8, 10, 12, and 14. Ay ganito po ang sinasabi, and I'd like to share this with you. Ang sabi eh, the end of a thing is better than its beginning. The patient in spirit is better than the proud in spirit. Ito po ay nagbubukas sa atin ng mga uri ng mindset sapagkat marami po tayo natatakot sa mga dumarating sa atin na mga pangyayari. Subalit tingnan po natin kung ano ang mas idinadala nito sa ating buhay. Do not say, why were the former days better than these? For you do not inquire wisely concerning these. Marami po sa atin siguro nagsasabing, mas maganda pa yung panahon natin nung araw. But alam po ninyo, These days and even the days that up ahead are providing us better opportunities. And so therefore, we cannot say that the former days are always better. For wisdom is a defense, as money is a defense. But the excellence of knowledge is that wisdom gives life to those who have it. Ibig po sabihin, sa lahat ng dumarating sa ating buhay, ang karunungan po ang magdadala sa atin at magtatawid sa atin sa lahat ng challenges po natin. In the day of prosperity, be joyful. But in the day of adversity, consider. Surely God has appointed the one as well as the other, so that man cannot find out nothing, can find out nothing that will come after him. Kaya ang pinakamaigi po, anuman ang ating agam-agam sa kinabukasan, anuman ang inihatid sa atin ng mga bagong henerasyon, mas maganda po na ang karunungan natin ay si Kristo. Sapagkat siya ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman, at nagbibigay pa sa atin ng kanyang biyaya upang ang lahat ng ating haharapin sa kinabukasan ay tayo po ay makaahon. Ano po? Kaya ang pinakamaganda ay magkaroon tayo ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. At mayroon po tayong sa ating kalooban ng Kanyang Espiritu at katotohanan na mag-aahon sa atin sa lahat ng challenges in the future. Tanganan po natin ito ng matibay sapagkat ang Diyos ang ating katibayan. Pagpalain po tayo ng Panginoon.
Pagsusuri sa FEBC Radyo TV.
Maraming pagbabagong dala ang teknolohiya at nagiging barometro na rin ito sa paghubog ng isang henerasyon. Anong henerasyon man tayo isinilang, importante na magkaroon tayo ng pagkilatis sa kung ano ang tunay na mabuti at hindi lang tayo magpapakulong sa label ng isang generation. Mahalaga rin kasing makatawid sa bawat henerasyon ang ating mga pagpapahalaga bilang tao na alinsunod sa panuntunan ng Diyos. Gayon din naman ang ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino at hindi lamang sa dikta na tatatak ng kada henerasyon. Sa pangalan nina Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ako po si Haydee Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.